Yo, what's up guys?
Yo.
Isang mapagpalang hapon, gabi, umaga, at saka tanghali sa inyong lahat dyan.
Papalang hali. Buntag.
O, di ba? Araw ng linggo ngayon guys. Time check, alas sais ng gabi.
Time check, time check.
Ah, uh, for today's video guys, kakain na kami guys. Magmukbang kami ni Biboy ng paa ng manok. O, di ba? Mahal-mahal kasi ng isda guys, kaya paa lang ng manok ang pinili namin. Watch this guys. Hello guys. Kain tayo guys. Sarap ng ulam namin guys oh. Paa ng manok. Oo, di ba? May kilawin. May tuyo. May biboy. Oh. May tamban. May sabaw. Oh. Kain na na guys. Mmm. Hi po sa mga guys.
Hi.
Na hello. Kain tayo.
Hello, kain tayo.
Oh, di ba? Oh, kain tayo. Tara na. Shout out kay Miat guys. You know.
Oh. Video-video
Peace man siya. Oh, yeah. Kain guys.
Kasi tabangis, kuha na na ninyo din ha. Kay ato na ipanghatag ang di lang kay ganahan.
Ma.
Sabaw sa be.
Namin sabaw boy.
Sabaw sa manok imo ah, kay datan.
Be, gaya niya ako, be, ha?
Paa ng manok guys dahil
Si Kuan, si Kuan, si Maymay, o si
Lagi daghan kayong kuan na oh.
napakamahal ng isda guys dahil may bagyo dito sa Mindanao.
Daghan kayong kuan nila.
Yan na lang.
Kaya bilihan lang kami ng paa ng manok dahil mura lang.
Salamat daan, be.
one fifty isang kilo. Isda ang mahal. May bagyo. Sakto yung iba kaya wala ko pang premier og magoy. Hmm? Tapos kumain ni Biboy ng paa ng manok. Mukbang guys, mukbang.
Di ba paganda di ka ng Biboy di.
Hmm.
Wow, ulam.
Mga sel.
Balog.
Hmm.
Gano'n si Biboy ng liig guys. Liig saka ito paa.
Ito ko to. Paa.
Sige.
Mm.
Ang pakanta, katong kanta nga golden.
Oh. Golden daw ga.
Golden, golden.
Golden daw. Golden. Kasi nga lang sa imong kuan rin. Unsa ka na Facebook?
Kain guys.
Oh.
Ang iyang para sa ining.
Not ngala ko nga. Nga lamang kay kuan.
Hit, ito yung ngalan ng Facebook.
Kaya malon.
Bahin ako. Unsa ngalan anak?
Sarap guys.
Sarap.
Meron tamban guys oh. Prito. Tamban lang ang mura. one twenty. Dati na thirty lang, ngayon one twenty. Dahil may bagyo.
Tabot ako, ma.
Hmm.
Sabaw.
Oh, luto, luto sa daan.
Hindi ko.
Lugang ko kayo na maglagay ka.
Ay, dana mo na sa mundo ipatog. Mga guys. Kain tayo guys.
Hindi ko na pinakita magluto guys dahil lalo kayong maglaway.
<laughs>
Mm.
Dugay lagi si nanay. Kamu na yoga.
Kasi wala pa lang ma'am ka, lang sir.
<clears throat> Nakita na ko tong hindi bitang bana nga sa bana sa pagumangkon ba nga upaw.
Me.
Ma'am Sara.
Ah, basta kuan sila.
Hmm.
Kakuyog ako sa sa kuan sa balay.
Hmm. Siguro.
Bye bye guys. My sounds, my Kain guys, tapos na kami kumain guys. Naglaro na si Biboy oh. Anong laro mo boy?
Zombie. Uy, hala.
Zombie?
Tay.
Tingin nga.
Oh, yay! Ah.
Ah, naglaro pala siya ng zombie guys. Hi ka muna. Hello guys.
Hello, guys.
Shout out. Diba? Yan guys. Araw ng linggo ngayon guys. Kaya wala akong maisip na content kaya nagbibideo lang ako habang kumakain. O, di ba?
Puro tanan.
Oh. Ubos daw lahat, you know. Naglalaro si Biboy eh.
At saka si Ining guys, busy-busy din, no. Ayan, nagtutupi ng mga ano nila, yung mga damit.
Perfect.
O, diba? Ipamigay daw nila yan guys. Yung mga hindi na nila masuot, pamigay nila doon sa mga kamag-anak din nila. Shout out be. Hello. Shout out po diya. Oh, shout out din kay Kupay. Shout out kay Ining. You know. Oh, yun guys, oh. Tawa sila lang tawa. Okay guys, hanggang dito lang guys.
Hanggang
Oh, di ba?
Ay, ala.
Busog na busog na kami guys. Si Biboy palaro-laro na lang oh.
Apil sa vlog ko! Apil sa vlog! Tingnan mo, bye-bye ka.
Yay.
Bye bye guys.
Bye guys.
Bye-bye guys.
Oh, di ba?
See you next life.
Bye bye.
Sana buhay pa din.